Ang Alamat ng Bubuyog. Noong unang panahon sa isang malayong nayon ay may isang masipag na babaeng ang pangalan ay Beatrix.
Naku po, Ginang Beatrix, nahimatay na naman siya. Bilis, pahigain ninyo siya sa ilalim ng puno. Laking pasasalamat sa Diyos. Binibining B. S- salamat sa inyong lahat. Uh, tingin ko'y nahimatay ako sa init. Magpapahinga lang muna ako. Magpahinga ka naman, Beatrix. Buong araw kang nagtatrabaho. Mula umaga hanggang gabi. Mapapagod ka talaga niyan. Magpahinga ka naman. Salamat pero ayos lang talaga ako. Nay, puro gulay na lang ang ulam natin. Sawa na po ako.
Oo nga, Nay. Miss ko na ang karne.
Patawad mga anak. Mahirap magtrabaho upang may matustos sa ating lahat. Tingin ko'y kailangan ko ang tulong ninyo. Mga lalaki, mangolekta kayo ng kahoy. Mga babae, magtatahi kayo. Maliwanag ba?
Pero ayaw ko mangolekta, Nay. Buong araw ako magtataga. Pag uwi ko, mapapagod ako masyado.
Ayaw ko rin po, Nay. Magiging magaspang at pangit po ang mga kamay ko. Mga anak, humihirap lamang ang buhay. Dapat matuto kayong magtrabaho upang kumita. Na naman, Nay? Hindi mo ba po kami mahal? Bakit ganito ka kahigpit sa amin? Anak mo po kami, hindi ba? Huwag mong sabihin yan, anak ko. Mahal na mahal ko kayong lahat. Ngunit hindi ako narito habang buhay. Ano na lang ang gagawin ninyo kapag wala na ako?
Opo, Nay. Di niyo kailangan sabihin. Magtatrabaho kami. Magiging maayos ang buhay namin. Tama. Matututo kaming kumita ng pera. Maghintay ka lang po.
O siya, umalis na kayo. Tama. Yayaman kami kung pupunta kami doon. Nakaupo lang at kumikita ng marami. <laughs>
Nais ko lang makapunta doon.
Ano pong sinabi niyo? Saan po yayaman? Oh, nakikinig ka ba sa amin, bata?
Opo, narinig namin lahat. Sabihin niyo po sa amin.
Eh mga bata lamang kayo. May isang mahiwagang templo. Kung sino makakapunta ay mabibigyan ng mahiwagang palakol at habihan. Sa kapangyarihan ng Diyos ng bundok, nakatalaga ang palakol ng mga puno, nakakahabi ng tela ng habihan sa sarili nito.
Hmm, kung totoo nga ito, bakit hindi kayo pumunta doon? Bakit niyo pa sinabi sa amin?
<laughs> Masyado ako matanda para dyan. Sobrang layo pa nito. Napaka-imposible. Sama-sama tayo mangarap na lang. Sabihin po sa amin kung saan ito. Hmm, ang lugar na yon. Hmm, sandali. At ano naman ang makukuha kong kapalit ng impormasyon? E kung ganito, kayong tatlo, umuwi kayo at dalhin niyo ang lahat ng natatanging bagay. Ibenta niyo at ibigay niyo sa kanya ang pera, kapalit ng sikreto niya. O siya, aalis na kami. Dito ka lang, bantayan mo siya. Baka magbagong isip niya. Bilisan niyo.
Nakauwi na ako. Di pa sila nakauwi? Mukhang nahirapan sila. Huh? Uh, anong nangyari? Uh, mga anak, na nasaan kayo? Anong nangyari dito?
Ginang Mi, narinig kong ibinenta ng mga anak mo ang lahat ng gamit ninyo sa mga mangangalakal.
Diyos ko po, hindi! Mga anak ko, bakit ninyo iniwan ang nanay ninyo ng ganito? <laughs> Mga anak ko, nasaan na kayo? Saan ko ba kayo hahanapin?
Nagtanong kahit saan si Beatrix pero wala ni isang nakarinig tungkol sa mga anak niya. Sobrang lungkot niya at nagkasakit siya ng lubos na kalaunan ay pumanaw.
Ito na yun, ang mahiwagang templo. Nasa pinakatuktok siya ng bundok. Pagkatapos ng kalahating taon, narito na tayo. Nagdadasal kami, Diyos ng bundok. Mula pa kami sa malayo. Naway ibigay ninyo ang mahiwagang palakol.
Diyos ng bundok, naway ibigay niyo rin ang mahiwagang habihan. Pati na rin ang mga magagandang tela. Pakiusap po.
Sino ang Diyos ng bundok?
Anong ginagawa niyo dito?
Narito kami upang hingin ang basbas ng Diyos ng bundok at nang mamuhay kami ng marangya nang di nagtatrabaho.
Diyos ng bundok, kahibangan, abandonadong templo ito. Ilang dekada na akong narito pero wala akong narinig na kahit anumang Diyos ng bundok na narito.
Naku po, eh yun yung sinabi ng mangangalakal.
<laughs> Hindi kaya nalinlang tayo. <laughs> Ang estupido natin. Nakinig tayo sa matandang iyon. Eh binenta natin ang lahat kapalit ng kasinungalingan niya.
Bakit ba kayo naniwala sa kahibangan na yan? Nais niyong yumaman ng walang ginagawa. Sa paningin ko eh, sa panaginip ninyo.
<laughs> Tama si nanay. Kailangan nating magsipag upang kumita. Napakahibang natin. <laughs> Uwi na tayo. Hinihintay na tayo ni nanay at nag-aalala siya. Patawad, Nay. <laughs>
Nay, bakit niyo po kami iniwan na maaga? Patawad po. Mali po kami. Mali. Patawad, inay. Kalaunan ay pumanaw rin ang mga anak dahil sa lungkot at pagsisisi. Pagkatapos noon, muli sila nagkita sa kabilang buhay. Nanay!
Oh, ang mga anak ko. Bakit narito na kayo? Nay, magkasama na tayong muli. Patawad po, Nay.
Hindi kami mabuting mga anak. Nag-alala ka po. Sa kasalanan namin, nararapat kaming mapunta sa impyerno.
Huwag niyong sabihin iyan. Magkakasama tayo kahit na anong mangyari. Kahit ano pang ginawa ninyo, mga anak ko pa rin kayo. At mahal na mahal ko kayong lahat.
Naantig ang damdamin ko sa pagmamahal mo. Nagsisi rin ang mga anak mo. Bibigyan ko kayo ng tsansang makabalik sa mortal na mundo. Ngunit matagal nang nawala ang nanay ninyo. Hindi na siya makababalik bilang tao. Sa halip, siya'y magiging isang ibang nilalang. Araw-araw kayong makakasama. Salamat po, kamahalan.
Salamat po, kamahalan.
Naging mga trabahanteng bubuyog ang mga anak ni Bittrex. Masipag magtrabaho bilang kapalit ng pagkakamali nila. Si Bittrex naman ay naging reyna ng mga bubuyog na siyang namamahala sa buong pugad nila.